Andar pa kaya itong motor na to? Tagal-tagal na ito dito. Ngayon lang pinapagawa. Kung kailan nag-uulan, saka rin papagawa. Mga nakaraang araw na mainit ang panahon, hindi pinagtatrabaho. Mabuti sana kung bagong stock na to dito. Tagal-tagal na ito. Pinapita lang ng mga damo-damo. Ngayon lang papagawa. Tapos sabihin, mamadali.
Oh, ano yan, tol? Ang tagal-tagal lang yan. Hanggang ngayon, hindi pa nagagawa yan ah. Ano gagawin niya? Inabutan ka na ng ulan dyan. Ay, sus naman, Diyos ko po. Ilang araw ko nang pinapagawa sa'yo na hanggang ngayon hindi pa nagagawa. Ano yan? Puro bunot ka na lang ng damo dyan. Anong gagawin mo sa pagbubunot ng damo? Hindi mo magagawa yan. Hindi mo mapandar yan.
Lilinis na ilalabas. Sabi mo, gagawin.
Eh, nakita mo hanggang ngayon wala ka pang nagagawa kahit na isang tools nga wala ka pang naano dyan, oh. Anong gagawin natin dyan? Aandar ba yan ng kakatitig? Maglilinis ka lang ng damo?
Ingay-ingay mo naman, gagawin na nga eh. Kung kailan gagawin na, saka ka magdadaldal din dyan.
Eh, paano nga? Eh, nakita mo, may gagawin ka nga. Eh, wala ka nga ng tools. Eh, hanggang ngayon, eh, nagbubunot ka pa rin ng damo dyan, eh.
Kaya nga, linisin natin ilalabas. Bago yan na anuin.
Eh, kanina pa nga yung umaga, hanggang ngayon, hindi mo pa nalabas. Eh, paano gagawin mo dyan? Nakita mo, kailangan ko na ito gamitin ko na to eh. Kaya nga pinapagawa ko sa'yo nung nakaraan pa dahil gagamitin ko eh. Paano natin mapagkakitaan ng pera yan kung hindi mo gagawin? Sus, ano ba yan? Kailangan sa susunod na araw, nagawa mo na yan dahil isasalpa ko na yan doon sa sidecar.
Kita mo, hindi na kumikilos oh.
Kikilos, eh, paano ang kikilos eh? Hindi mo pa nga inaano.
Stop yan eh.
Paano kikilos yan? Sige, labas mo yan. Oh. Kita mo, tinumba mo pa eh. Pinagagawa ko nga sa'yo, tinumba mo.
Ingay-ingay mo eh. Gagawin na nga.
Pag nasira yan lalo, wala na tayo lalong magagamit yan.
Ba yan?
Sa susunod, kailangan bukas o kaya sunod na araw, nabaklas mo na yan, nagawa mo na yan. Hindi yung puro ka na lang tingin niya, puro bunot, ano yan?
Laki na ng tiyan mo.
Tiyan ko na naman nakita mo, tinumba mo na nga yung motor. Tiyan mo pa nakita.
Oh, kasi.